Sasamahan tayo at the moment ng isa sa pinaka-in-demand na stunt and action director ngayon. Bigyan natin ng maaksyon na palakpakan si Direk Marol Eugenio. Oh, yan, Marol. Kwentuhan mo naman kami, Marol, paano ka nagsimula? Paano ka naging stunt action director? Ina-applyan ba yan? Paano ba yan?
Ah, ah, good afternoon po, Sen. Um, actually, nag-start po ako sa film and T V series uh, year two thousand five. Uh, um, as an extra or talent.
Anong papel mo ron? Extra, extra lang. Oh.
So, nag-start ako as talent and extra. So, that time po, uh, sabihin ko dito, nare-receive ko noon na talent fee is seventy pesos the lowest.
Okay. Isang araw.
Isang araw. Then, pinakamataas ko na that time is two hundred pesos.
Aray ko. Ako, pagdurusa.
So, then, uh, since hindi makakabuhay ng family, nag, nag-stop kami ng girlfriend ko pa lang noon.
Oo.
And then, uh, nag-work po kami as regular na work.
Opisina, ganyan.
Uh, hindi po, ah, sa mga malls, malls.
O tindahan. O, ayun, sa mall, retail, syempre.
But then po, uh, sa hindi naasahan, yung father niya na nagbabantay ng anak namin, uh, nagkaroon ng sakit. So I decided na mag-stop sa work. Ako yung nag-alaga sa anak ko, babies ko, tsaka sa papa niya. And then, dahil nga po sa kap- kakapusan namin ng pera noon, uh, hindi namin na sunod yung ni-request ng doktor na pa-check up sa heart.
Ah, yung pa-check up, saka yung mga gamot.
Sa heart. Opo. So, ayun, dahil nga kapos kami that time, namatay po yung papa niya. So, nag-decide kami dalawang mag-asawa na mag-stop sa, sa pag-work sa malls. And then, after po na yun, libing yung father niya, wala kaming ano eh, o- o- may,
Kaya nga, pan, pa, paano yun? Todo gutom?
yes po, kasi wala kaming ibang ah, choice kundi bumalik sa pagsushoot.
Bumalik sa shooting.
Kasi pagka nag-work ka, kailangan mo ng pera para requirements and then pamasahe pag-apply.
Tama.
So nag-decide kami bumalik sa shoot. Nag, nag-usap kami na kailangan pagbalik natin sa shoot, kailangan mas marami na yung, mas maganda na yung talent fees na makuha namin.
Oo naman, seventy pesos, pambihira.
Opo. So nag-start kami mag-try nung mga iba na may mga roles like nurse. So mas matataas po kasi yung talent fees nung ganong mga roles.
Eh, yung stuntman, mataas ang bayad?
Yun po, yun yung actually yung pinaka-last ko na nakita ko na, uy, parang mas malaki yung talent fee ng stuntman.
Ganon. Pero magpapakamatay ka naman.
Um, kasama po sa trabaho eh, kumbaga.
Pero nag-training ka ba niyan? O nagpa, nag-effort?
Yes po, nag, nag-train kami. Yes po, nag-train po kami.
Ay, ganon. So may kaalaman ka talaga dyan.
Yes po, so kailangan may basic.
Pero, hindi ba laging nasasaktan yung mga stuntman? Ano bang nakikita mo sa tagal mo from extra to stuntman to action director na hindi magagandang gawain sa industriya?
Um, Marami po eh.
Oh, baka abutin tayo ng siyam-siyam, ano?
Like, opo, marami. Ah, na-expe- na-experience ko po yung thirty-six hours na work noon.
Ano na yun? thirty-six hours.
Um,
Eh, magkano bayad? seventy pesos na naman.
um, depende po sa role eh, pero wala siyang overtime pay.
Wala siyang overtime.
So kung ano yung...
Walang hinto, walang pahinga.
Wala, wala po.
May kasama ng pagkain.
May kasamang pagkain pero sometimes hindi sapat eh.
Ko?
Like, mas less priority kaming mga talents at mga stuntmen.
Siyempre. Pero thirty-six hours, makatao pa ba yun?
Ayun. Ayun nga po, since akala kasi po ng iba na bakas
Ano yan? Pito-pito, lima-lima? Ilang araw ng shooting yan?
Opo, napakahirap po actually nung panahon noon kasi dahil nga po akala ng mga iba, dahil may mga kasama kaming artista sa mga photos namin, akala nila ang lalaki ng talent fees namin.
Tama. Oo.
Pero hindi sapat eh. Kaya kailangan namin kapag may another shoot for the next day, kahit thirty-six hours kami nagtrabaho, tatanggap ulit kami.
Tama.
So, patay talaga yung katawan para lang kumita.
Nako, kaya nga, yun nga pinag-uusapan namin dahil napasa na ang Eddie Garcia Bill. Alam naman natin na yung Eddie Garcia Bill, si Manoy, eh talagang nadali dahil nakakalat daw yung kable, tapos sobra-sobrang pagod ng lahat.
Ayun. Mm.
Kaya meron na tayong batas na sinasabi, bawal na yung sobra-sobrang tagal na hindi maayos at walang safety, pati yung mga stuntmen. Tama ba yun?
Op- Opo, opo. Actually, masayang-masaya kami kasi at last, um, mas makakapag-work na kami ng mas maayos. Tapos yung health namin di naman masasakripisyo kasi meron ng limited hours sa pagtatrabaho.
Oo. Sana ma-implement, alam mo naman.
Opo.
Kaya anong masasabi mo? Kasi maliban pa sa gobyerno, abala rin talaga dapat ang producer, ang mismong artista, higit sa lahat yung stuntman na lagi nadadali. Anong maganda na gagawin natin para ah, hindi naman masyadong malupit yung trabaho sa industriya?
Um, actually, pag napasa po yung Eddie Garcia Bill, andun na lahat eh. Ah, isa na lang nagiging concern namin ng mga talents and extras, yun po yung um, tinatawag namin na may term po kami ng mga talent.
Oh, ano yun? Parang, parang sekreto, parang ayaw mo <laughs> sabihin.
At ang, ang term po namin is Eddie and Patty.
Eddie, aray, ano yun?
Uh, meaning po, Eddie ako, Patty siya.
Tapos,
So, meaning po nun, yung mga talent fees namin, hindi namin nakukuha ng buo, maraming, marami pong pinagdadaanan.
kasi, Eddie ako, pati siya, pati siya, pati siya, maraming pati.
Eddie ako, pati siya. So, so ay, yung, yung po, maraming pati.
Aray ko,
So, hindi po, hindi po legal na, na pagkuha ng talent fees.
hindi legal. Anong gagawin natin doon?
So, siguro po, feeling ko dapat um, magkaroon ng ng pagbabawal na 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 ganun kasi kawawa, sobrang kawawa po ng mga stuntman.
Oo, dapat pagbawal na yon. Oo.
Like hindi lang po, mostly hindi lang fifty percent ang binabawas eh.
Ano?
Minsan seventy percent.
Ano ba naman yan? Wala nang matitira. Ano na lang ini- iuuwi mo?
Like, um, isipin niyo po as stuntman, yung kabilang paa namin nasa hukay na every time na nag-work kami sa set.
Tama. Oo.
Tapos ganun pang mangyayari. So, yun, yun na lang po magiging problema actually kapag ka ano.
Ayun, okay. Talaga, yan ang ah, iisipin natin dun sa pag-implement na yan, ano, nung batas, kahit may batas, kailangan yung susundan at ah, talagang ah, tututukan yung ah, guidelines.
Opo.
Kung ano eksakto yung guidelines.
Opo.
Alam ko, sobra-sobra yung oras, tapos nalalagay sa panganib, walang health benefits, walang insurance.
Yes po.
Meron ba?
Ah, wala, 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 wala rin po.
Wala.
Yun nga po, as a stuntman, napakahirap po sa amin.
Ano ba yan? Isa pa yan. Eh, kasi syempre, tatanda ka na rin, isasakit na rin yung katawan mo, di ba?
Opo. Tama po.
Paano? Anong next? Wale. Nga nga.
<laughs>
Aray ko. Kaya, ah, kailangan magtulong-tulong tayo, pati kayo mga action director, di ba? Pati yung mga producer. Dati, amba- dapat ambag-ambag yan. Di lang naman aasahan, gobyerno ng gobyerno, di ba?
Tama po.
So, marami pa rin tayong trabaho, pero at least, malaking development na yung Eddie Garcia Bill.
Mm. Yes po.
Si Manoy talaga, nakalipas na, pero tumutulong pa rin sa ating industriya.
Oo nga po.
Ang galing, ano? At yan, si ating ah, kaibigan na stuntman and action director, magbabalik po ang At The Moment with Imee. Kailangan ng Pilipino, bigas, hindi angas, kabuhayan, kaligtasan, hindi bardagulan, hanap buhay, hindi hanap away, hindi gera sa politika, kundi gera kontra gutom. Hindi lang dapat puro ambisyon. Dapat ay may solusyon. Unahin ang pagkain.